Sa mga pamangkin ko, ito na lang ang aking pasalubong sa inyo. Lollipop. Ayan, nakita niyo yan, lollipop. Yan ang pasalubong ko sa inyo. Malaking lollipop. Sobrang laki ng lollipop. Ayan o, hindi ko nga maano. So, sobrang laki. So, ito ang aking pasalubong sa mga pamangkin kong bata. Yan ang aking pasalubong. Lollipop. Ito ay naglalaman ng 15 piraso. So, ayan ang aking pasalubong. Lollipop. Diba? Laki ng lollipop, diba, guys? Laki ng lollipop. Sobrang dami ang laman niyan. Iba-ibang flavor. Oh. Ayan, oh. Iba-ibang flavor.